May mga sumasakay na dun sa ano. May sumasakay na dun sa tractor. Hindi, out, out dyan. Out. Pasok na tayo. May ano na tayo eh. Ito na yung sasakyan natin. Bali, punta tayo dun sa unahan. Sa unahan. Bali, ito lang yung ano, yung <clears throat> blueberry. Ito yung blueberry. Ito na yung kalawakan ng ano, farm. Bali, ito na yung ano nila, establishmento nila. Diyan sila nagpa-process ng mga produkto. Mayroon din silang mga kwan doon, oh, mga makinarya na ano, pang-process ng mga produkto nila. Ito siguro pangpatubig to. Pangpatubig nila. Yan, paalis na tayo. Pupunta na tayo sa may ano, farm. At sasakyan natin si Kuya. Kuya ang driver.
Yung isang ano.
<laughs> Bali, tour muna tayo dito sa may farm. Bali, ito na yung mga strawberry, oh.
Blueberry.
Ay, blueberry. Blueberry. Bali, dalawang pangkat. Ay, hinati.
Eh, wala na. Dire-diretso doon.
Hinati na.
Nagaramid na tira tayo.
Hindi, dati na to. Bali, andun pa yung mga mais nila, oh. Nag-ano pa lang, namumunga. Ay, nag-ano, nagbubulaklak.
Maaga kaming pumunta ngayon, walang mais. Wala pang
Ano, mataltak. Eto na yung ano, mga apple. Parang guava ang kalalaki pa lang.
Green apple.
Maliliit pa mga apple nila. Mga siguro after 1 month to.
Asparagus, strawberry, blueberry.
Goods. Medyo matagal pa yung ano, yung apple nila.
Ito, talagang farmer na farmer.
Pangkabayo. Ay. Late na tinamnan na to, oh.
Naani ko na, naani.
Wala pang kwan. Ah, blueberry. Blueberry. Ngayon yung mga pagkain ng baka nila, oh. Bali na ano na pala dito, naanihan na. May talukbong na siya eh. Pero yung mga iba dito, nag-ano pala, nahihinog.
Ah, hindi pa. Ano pala eh.
Wala pa.
Kasalukuyan pa lang namumunga.
Tapok gamit ti sango.
Oh, nakakatawa eh. Ito, blueberry pa ito. Ay, naani na rin to. Blueberry. Ay, strawberry. <laughs> Blueberry na blueberry. Strawberry. Naani na. Ito na yung ano, pinagpipikingan nila, oh. Pero halos wala na yata.
Adu pay dilag na ata.
Yun, nandito na tayo. Andito na tayo. Oh, the rules and regulation kailangan pakinggan. Ayan, start na tayong magpitas ng strawberry.
Kamanampay, ah.
At unang-unang gagawin natin, titikman muna natin kung talagang masarap tong ipinagmamalaki nilang strawberry dito.
Ay, na-overripe ka. Awan ngamin ti plastic ka.
Maliliit na. Di gaya nung mga nakita natin na ano dito, malalaki pa. <clears throat> Ay, nabubulok na yung iba. Ni, nabubulok na yung iba. Sayang. Naapakan pa siguro. Lalaki, oh. Kaya lang hindi pa masyadong hinog, oh.
Nabubulok na. Mahirap na maghanap ng bunga. Kasi napakakapal yung dahon. Subukan nga natin 'tong kuan, kainin. Matamis. Kain ulit tayo. Tamis. May ano pa raw, sira. Ito kahit hindi pa masyadong ano, oh, hinog, pero matamis. Ni?
Man, naka-on.
Sige, ay, kuam tatay thumbnail.
Oh, $11. But sweet.